Noong 10,000 BC ang Yagahel, isang hunter-gatherer na tribo, ay nanirahan sa Ural Mountains at umaasa sa pangangaso ng mga makapal na mammoth para mabuhay. Gayunpaman, ang mammoth na populasyon ay naging mahirap makuha. Isang bihasang mangangaso na nag-iisang pumatay ng isang mammoth at nakakuha ng white spear, ang iginagalang ang matandang ina, isang matandang Neanderthal na may shamanistic na kapangyarihan. Natuklasan ng punong nayon ang isang batang babae na nagngangalang Evolet, ang nag-iisang nakaligtas sa isang masaker ng tinukoy ng matandang ina bilang mga demonyong may apat na paa, na, hinulaan niya, ay lilitaw kapag ang Yagahel ay pumunta sa kanilang huling pangangaso. Naniniwala ang tribo na ang mga demonyo ay ang mga mammoth at naghahangad na manghuli ng pinuno ng kawan. Gayunpaman, ang kasalukuyang pinuno na may pag-aalinlangan sa hula ay umalis upang maghanap ng mas mabilis na paraan upang iligtas ang kanyang mga tao. Ipinagkatiwala niya ang White Spear, ang kanyang batang anak na si Dle, at ang tunay na layunin ng kanyang paghahanap sa kanyang kaibigan na si Tiktik. Samantala, kinukutya ng mga anak ng tribo si Dle dahil sa nakitang kaduwagan ng kanyang ama. Naghahanap ng aliw, nakatagpo ng ginhawa si Dle kay Evolet, at nagsimulang umibig ang dalawa. Makalipas ang ilang taon, nang sa wakas ay bumalik ang mga mammoth, ang nasa hustong gulang na si Dle ay sumama sa mga tauhan ng kanyang tribo sa ilalim ng pamumuno ni Tiktik para sa pangangaso. Hindi sinasadyang napatay ni Dle ang isang mammoth, na hindi sinasadyang napanalunan ang White Spear at kamay ni Evolet. Kinabukasan, sinalakay ng mga nakasakay sa kabayo ang kampo. Naakit sa kagandahan ni Evolet, kinidnap siya ng warlord, inalipin ang mga matipuno, at pinapatay ang mga lumalaban na nag-iiwan ng ilang nakaligtas. Sina Dle, Tiktik, Karen, at isang batang lalaki na nagngangalang Baku ay naglakbay upang iligtas ang kanilang kapwa Yagahel, kasama ang matandang ina na sumusunod sa kanilang paglalakbay sa espiritu. Sa panahon ng pag-atake ng mga terror bird, nahuli muli sina Evolet, Karen, at Baku, at nasugatan si Tiktik. Habang nangangaso, nahulog si Dle sa isang hukay at tinulungang palayain ang isang nakulong na tigre na may ngiping saber, na nakikiusap dito na huwag siyang kainin bago tumakas. Nakabawi si Tiktik at dinala sila sa isang nakaupong nayon ng Naku, na sinalakay din ng mga sakay. Sa simula ay pagalit, ang mga nakaligtas na taga-nayon ay halos umatake kay Dle at kay Tiktik hanggang sa dumating ang tigre na may ngiping sable na nagligtas kay Dle. Nalaman din nila na ang ama ni Dle ay nanatili sa Naku bago nahuli ng mga sakay. Dumating ang ilang tribo upang bumuo ng isang koalisyon upang talunin ang mga alipin, kasama si Dle bilang kanilang pinuno.
Natagpuan nila ang barko na may hawak kay Evolet at mga mahal nila sa buhay, ngunit nabigo silang maabot ang mga ito bago sila itinaboy. Nagsimula silang sumunod sa paglalakad, at natutunan ni Dile na gamitin ang North Star upang mag-navigate sa paglalakbay. Natuklasan ni Dile at ng mga tribo ang isang advanced na sibilisasyong Egyptian na pinamumunuan ng isang makapangyarihan, isang hindi mahawakan na Diyos at kanilang hari, na gumagamit ng mga kinidnap na taong tribo kasama ang ilang mga mammoth upang bumuo ng mga piramid. Si Dile at ang kanyang mga kasama ay pumasok sa kulungan ng mga alipin, at nalaman ni Dile na pinatay ang kanyang ama habang sinusubukang ipagtanggol ang isang alipin. Ang partido ay nakita ng mga guwardiya na pinatay ni Tiktik bago siya sumuko sa kanyang sugat. Si Dile at ang tribu ay pumasok sa civilization. At si Dile ay nagsimula ng isang paghihimagsik sa mga alipin na pinatay ang marami sa mga puwersa ng makapangyarihan sa lahat. Gayunpaman, sinakripisyo ni Karen ang kanyang sarili upang makagawa ng kaguluhan si Dle gamit ang mammoth. Nagbanta ang makapangyarihan sa lahat na papatayin si Evolet kung magpapatuloy ang rebelyon. Si Dile ay nagkunwaring sumuko, ngunit pagkatapos ay mabilis na pinatay ang makapangyarihan sa lahat gamit ang puting sibat na sinira ang kanyang ilusyon ng pagkadiyos. Sa sumunod na kaguluhan, pinatay ng warlord si Evolet at ipinaghiganti siya ni Dle sa pamamagitan ng pagpatay sa warlord. Dahil sa pagdadalamhati, pinangangalagaan ni Dle ang namamatay na si Evolet, ngunit ang kanyang buhay ay mahimalang naibalik sa halaga ng Old Mothers na namatay matapos matupad ang kanyang huling tungkulin. Sa pagkamatay ng makapangyarihan sa lahat at ang kanyang sibilisasyon ay nasira, ang Yagail ay nagpaalam sa iba pang mga tribo at umuwi. Nagdadala sila ng mga buto na nakolekta ng ama ni Dle na ibinigay sa kanila ng Naku upang magsimula ng bagong buhay.